15 masamang epekto ng stress. Ang stress ay maaaring magdulot ng iba't ibang negatibong epekto sa katawan at isipan ng isang tao. Narito ang 15 masamang epekto ng stress. Mababang resistensya. Ang malalang stress ay maaaring magpababa sa resistensya ng katawan sa mga sakit at impeksyon. Sakit sa puso at alta presyon. Ang matagalang stress ay maaaring magdulot ng mataas na presyon ng dugo at maging isang panganib para sa kalusugan ng puso. Insomnia. Ang stress ay maaaring maging sanhi ng pagkakaroon ng problema sa pagtulog, tulad ng insomnia o pagiging hindi mapakali sa gabi. Pagkapagod. Ang matinding stress ay maaaring maging sanhi ng labis na pagod at kawalan ng enerhiya. Pagbabago sa timbang. Ang stress ay maaaring makaapekto sa katawan sa pamamagitan ng pagtaas o pagbaba ng timbang, depende sa kagustuhan ng individual na kumain o hindi kumain. Pagdumi ng balat. Ang stress ay maaaring magdulot ng iba't ibang kondisyon ng balat, tulad ng pangangati, pamamantal, o pagkakaroon ng mga tagihawat. Pagkakaroon ng mga problema sa pag-iisip. Ang stress ay maaaring makaapekto sa kakayahang mag-isip ng malinaw at maaaring magdulot ng pagkalito at kawalan ng focus. Problema sa panunaw. Ang stress ay maaaring makaapekto sa sistema ng panunaw, nagdudulot ng mga problema tulad ng pagdudumi, pagtatae, o pagtatae. Mga sakit sa ulo. Ang stress ay maaaring maging sanhi ng iba't ibang uri ng sakit sa ulo, tulad ng migraine o tension headaches. Problema sa emosyonal na kalusugan. Ang malalang stress ay maaaring makaapekto sa emosyonal na kalusugan, tulad ng pagkabahala, pagkabalisa, at pagkakaroon ng depresyon o pagkabalisa. Pagbabago sa pakiramdam. Ang stress ay maaaring magdulot ng pagiging irritable, labis na pagkaabala, o pagkakaroon ng malalim na panghihina. Pagkawala ng gana sa pagkain. Ang stress ay maaaring makaapekto sa gana ng pagkain, maaaring maging sanhi ng labis na pagkain o kawalan ng ganang kumain. Masamang konsentrasyon. Ang stress ay maaaring magdulot ng pagkakaroon ng problema sa konsentrasyon at kakayahan na mag-focus sa mga gawain.
Pagkasira ng mga relasyon, ang malalang stress ay maaaring magdulot ng tensyon sa mga personal na relasyon, lalo na kung hindi maayos na naa-address ang mga isyu ng stress. Mas mataas na panganib sa mga sakit, ang malalang stress ay maaaring magdulot ng mas mataas na panganib sa iba't ibang mga sakit at kondisyon, tulad ng diabetes, cancer, at iba pang mga sakit sa puso. Mahalaga na maghanap ng mga paraan upang pamahalaan ang stress at isama ang mga pamamaraan ng pagbabawas nito sa pang-araw-araw na pamumuhay upang maiwasan ang mga epekto na ito. Kung ang stress ay patuloy na lumala at humahadlang sa iyong pang-araw-araw na pag-andar, mahalaga na kumonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan upang makakuha ng tamang suporta at tulong. Please subscribe, like and share. Let's spread health to everyone.